Ayan na guys, akala niya guys, yan po ay picture, yung pala ay video. So yan na, kinukuhanan ko siya ng video. Ayan na nga, dapat nga ang motor ang kukuhanan ko ng video pero siya ay naposing pa, akala niya ay pinipicturan ko siya. Ay siya, tama na ang posing at ay kakain na. Ito na nga. Ayan na nga ang Itoy's Lomi House since 2005. So dyan na po kami napa hinto at nasabi ko nagugutom na ako at kakain muna kami ng lomi. Dahil nga po dahil sa haba ng binyahin. Mula nga Calamba hanggang Lipa, and then mula Lipa na naman at napadaan kami dyan sa Malvar. Ito na guys, andito na nga kami sa loob, so order na kami.
Ito po pala yung galing kami ng Lipa, Batangas and napadaan po kami sa Malvar, Batangas. At ayan na po kami sa loob ng Itoy's Lomi House and namimili na po ako ng aming orderin. So ang napili ko nga po guys ay yung Super Jumbo Special. So good for 2 na po yan. So dahil dalawa lang kami, yun na po ang pinili ko. So nung niserve na po nila, yan na po ang itsura ng kanilang Super Jumbo Special. So parang tingin ko naman kasya sa amin dalawa dahil hindi naman po ako matakaw. Kaya
pa. So yan na nga po guys, hindi pa talaga kami makakain-kain at dahil ako nag-video, so kahirap talaga pag ikay vlogger, ano, dahil for the content talaga. Ay may ganun, vlogger agad. Ay siya, di ba pwedeng nagbibideo laang para may mga remembrance naman? O siya, ano pang hinihintay natin? Sa gutom na.
Let's eat!